Magandang araw pong muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagdiriwang ngayon ng dakilang kapistahan, dakilang ngilin ng ating Panginoong Jesucristo bilang hari ng Santinakpan o ng Sangnilikha, no? Ating pagninilayan sa mabuting balita ayon kay San Mateo, talata 25, talata 31 hanggang 46, yung tinatawag nating mangyayari sa wakas ng panahon. Doon po ang ating si Kristo, ang ating hari, Cristo Rey sa Kastila, ay magbubukod. Pagbubukurin niya ang mabubuti at masasama, no? At napakaganda na sa unang pagbasa at doon sa Salmo, tugunan, ay nakikita natin kung paanong ang ating Panginoon ay nagsisikap maging pastol ng ating buhay. Alam natin na sa Bagong Tipan, si Kristo ang nagpapakilala bilang mabuting pastol, no? Napakaganda na makita natin yung paghahari ni Kristo bilang mabuting pastol, mabuting tagapangalaga, no? At sino yung pinapastol niya? Tayo, no? Pero hindi ibig sabihin, ay sige, si Father na lang ang gagawa niya, no, mga obispo. Hindi. Dito po sa atin, ang kasalukuyang panahon, ang sinisikap nating tuklasin at tangkilikin ay yung tinatawag nating gampanin ng bawat isa sa ating iisang bayan ng Diyos. Nang ibig sabihin, ako ay hindi lamang halimbawa, kung sinabihan ni Father o na ganito ang gawin, ay hindi ko lang gagawin yun dahil parang blind obedience, no? Parang bulag na pagsunod. Kundi dahil ako ay merong kakayahan na gawin ng may buong kamalayan at kalayaan ang bagay na ginagawa ko dahil maalam akong tumalima, no? Magandang isipin natin na yung ating buhay dito ay isang patuloy na pagsasanay upang si Kristo ang maghari sa atin. Paano natin nalalaman na si Kristo ang naghahari sa atin? Kung paano natin itinuturing ang ating kapwa. Lalo't higit ang mga nangangailangan. Lalo't higit yung mga pinandidirihan sa lipunan. Lalo't higit yung mga mahirap pakinggan, no? Dahil iba yung kanilang sinasabi, marahil hindi katugma ng ating mga pinaniniwalaan, no? Ngunit lahat ng tao ay kinakailangang mapakinggan, no? Everybody deserves to be listened to, no? Napakaganda na i-check sa ating buhay, si Kristo ba naghahari sa akin, no? Siya ba ang naghahari sa aking maghapon? Siya ba naghahari sa aking schedule? Sa aking my day, no? Siya ba naghahari sa aking mga text messages, halimbawa, sa aking mga convo, no? Face-to-face man or online, no? Siya ba naghahari sa aking takbo ng isip, no? Siya ba naghahari sa aking gustong gawin sa aking kapwa, no? Maganda isipin niya sapagkat alam natin na hindi man tayo forever dito sa ibabaw ng lupa, no? May hangganan ng ating buhay. Kung kaya't sa diwa ng paghahanda at paghahari ni Kristo, nawa sana all sa ating buhay, ating sikaping laging magpapastol kay Kristo upang tayo man din ay pumastol sa iba, mag-akay sa iba, sa ating mga kapwa-tao patungo kay Kristo. Pagpalain tayo ng Diyos.